So sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano baklasin yung front fairings ng Honda Click 160. So lamang at nagbabaklas na rin tayo ng fairings ni Pindot 2. Actually, nabaklas ko na siya. So dito, ide-demo ko naman sa inyo kung paano baklasin yung front fairings. Actually, may video na po tayo sa pagtatanggal ng side fairings po natin. Sa isang video, ilalagay ko na lang po yung link. Ngayon, dito naman po tayo sa harap kung paano tanggalin. So pwede po ninyong panoorin to kung sakali mang gusto nyo tanggalin itong front, itong bahaging ito, kung sakali mang may lilinisin kayo, may gagalawin kayo, or papalitan yung fairings na to, or whatsoever. Basta kung tatanggalin nyo itong fairings, front fairings, para sa inyo itong video na to. Una po nating tatanggalin ay itong flower screw dito. So kabilaan po yan sa may part ng leeg. Gagamit po tayo ng T25 na flower Allen wrench. Next step, dahil natanggal na natin mga tornilyo dito, pwede na natin matanggal to. Pero bago natin matanggal yan, kailangan po natin ng pry tool or parang itong pang-angat. May mga lock po kasi na nandito, kaya naman kailangan po natin silang angatin. So itong tool na to is okay para safe na hindi po magasgasan yung ating mga fairings kaysa po sa gumamit po tayo ng flat screw na bakal, magagasgasan po yan. So yung process, papakita ko po sa inyo. So unahin lang po natin dito sa ilalim. Isiksik po natin ito dahil manipis naman po yung dulo. Siksikin po natin siya dyan. Tapos iangat natin ng konti. Pag di kaya ng maliit, gamit tayo ng mas malaki. So yan po yung dahilan kung bakit iba-iba rin po sila ng size. Ayan, ito sa part na to, nasungkit na po natin. So meron pa po dyan dito at saka dito. So yun, kung saan na po siya natanggal. So ito po yung lock na tinutukoy natin. Isa, dalawa, tatlo. So yan po yung tatanggalin natin dito sa mga butas. Next po ay ito, Phillips. Gamit lang po tayo ng Phillips at 10 mm po dito sa dalawa. So pagkatapos dun sa taas, dito po muna tayo sa bandang baba. So dito sa ilalim may makita tayong screw dyan, clippers dito, tapos isa pang clippers dito. Also, tanggalin na rin po natin yung isang screw dito. So Phillips din yan. So dito sa mga body clip, sa pagtanggal po nito, gamit po tayo ng maliit na pantusok. Tusukin po natin yung gitna. At kapag bumaon na po siya, pwede na po natin matanggal yan. So yung gamit ko sa case ko, maliit na flat screw para maiangat po natin siya. So ingatan lang po natin na hindi masira kasi magagamit pa po natin itong mga body clip.
Next step po natin is kailangan po natin mabaklas itong part na to. So dahil meron tornilyo dito, hindi natin siya makakalas hanggat hindi natatanggal yung screw na yon. So dito siya sa part na to, sa side, gamit po tayo ng pang-clip po natin or pry tool para mabaklas po yan. So dito po natin kukunin at iangat. Ayun, pag natanggal na po natin, bubungad po sa atin yung maliit na tornilyo dito. Ayan, nandyan po siya nakatago. Tanggalin lang po natin yan. Next step po, tanggalin lang po natin yung clippers dito sa ilalim, pinakailalim ng motor po natin. So nandito po yun sa part na yon. So suksukin lang po natin. Pagkatapos, kung ano yung tinanggal natin dito sa left side, ganun din po dito sa kabila. So pagkatapos po natin dito sa ilalim, dito naman po tayo sa may mga bulsa. So dito, may body clip din po dyan. Tanggalin lang po natin. So meron din po dito sa kabila, buksan lang po natin at nandito po siya sa side. So tanggalin lang po natin yung clip. So pinaka last step, tatanggalin na po natin itong buong yan. So pag tinanggal po natin yan, buo, kasama to, kasama to, kasama na yan. So ito po yung itsura ng pagtatanggalan natin. So galing po ito sa isang clip po natin. So ito po yung head niya, natanggalan natin. So yung mga body clip na tatanggalin natin is itong sa may part na to. Ito po yan, ito yung itsura niyan. Tapos dito, ayan, meron din. So dito yan. Dito sa part na to. Ayan, dito pala. Dito sa bandang sulok. Tapos meron din dito. So yun, pati dito. So tatanggalin lang po natin, tansyahin po natin gamit itong pry tool natin. So suksok po natin siya dito para matanggal po yung mga clips na tinuro natin kanina. Tayo na po natin dito sa pinakataas. So dito sa pinakadulo na yan. So gamit muna tayo na maliit. Yun, natanggal na. Pag tumunog na, ibig sabihin natanggal na. So ayan lang po muna natin yung isa dyan. Next po, dito banda. So tatlo yan. Isa dito, isa dito. Tapos meron pang isa dito. So tatlo. So medyo pitik-pitikin lang natin itong pry tool natin. Importante meron kayo nito. So kung wala pa kayo nito, kung gusto nyo, maglalagay na lang ako ng link sa baba para kung sakali maka-order po kayo. So isiksik lang po natin siya dito. Unahin natin yung dito. Ayun, nakuha na natin yung dito. So dito naman sa pinakakanto. Ayan. Ayan, sa may kantuan dito. Sa sulok. Ayan, nakuha na rin natin. So last na lang yung dito banda. So dito, slide lang natin pababa. Ayun, tanggal na. So goods na tayo dito sa side na to. So punta naman po tayo dun sa kabila. So same lang din kung ano yung ginawa dun sa kabila. Ganon din dito. So unahin natin yung dito sa pinakataas. So dito, ayan, pasok lang natin yung pry tool. Ayun no. Bilisan lang.
So, tignan nyo rin kung ano yung aakma. Ito, sa part na to, itong may hook. Ito yung gumana dito. Next. Tapos, next yung dito, sa may kanto dito. Sa case ko, ito yung gagamitin natin. Ayun, effective siya. Ayun, tanggal agad, di ba? Next, dito sa may kantuhan dito, tsaka dito, tsaka dito, tatlo pa yan. Unahin natin dito yung sa pinakakanto. Medyo ano to eh, critical yung dito eh. Yun, tanggal na. Tapos dito sa ilalim, yun, tanggal na oh, lawlaw na dito. Last na lang yun doon. So, gamit tayo nitong sa padulet. Try natin. Yun, pag tumunog na, goods na. Basta importante, huwag nyo lang maputol. Huwag nyo biglain masyado. Sa part na yan, medyo kumakalas na siya. Ayan, so sa part na to, medyo kakawala na siya. Ayan, kumawala na nga. <laughs> Dahil natanggal na nga lahat ng clip. So, meron lang po tayong tatanggalin na wire dyan. Also, pag may yero pa sumasabit dito, ayan, lalo na dito sa ilalim, ayan, medyo pipitikan nyo lang para matanggal. Ayun, natanggal na. Ayan, baklasado na. Meron lang tayong tatanggalin na wire dito para matanggal siya ng buo. So, para matanggal yung wire na yon, pindutin nyo lang yung part na to. Ayan. Kita ba? Ayan. Ito, itong part na to. Pindutin nyo lang. Ayan. Pag na-unplug nyo, matatanggal nyo na yung pinaka-front ng motor. So, ayan. Baklasado na po yung front fairings po natin. So, buo po yan ha. Buo. Ayan, makikita nyo. Buo po natin matatanggal. So, if ever may ayusin kayo, magpapa-wirings, may lilinisin sa iba't ibang parts, lalo na dyan. Ganyan lang po yung process. Magaan lang po basta. Sundan nyo lang po yung mga steps para wala po kayong maputol na part ng fairings. Kasi po pag hindi po sunod-sunod yung pagkakabaklas nyo, maaring may maputol na part, may maaring may pilitin kayo, maputol yon, masira at masira na po yung forma ng inyong mga fairings. Lalo-lalo na mahal po yung mga fairings na yan. Kung may maputol man po na maliit, katulad dito, halimbawa, dito na lang may naputol dyan, malaking gastos po yun, tsaka sakit sa ulo. Kaya kung sakali, sundan nyo lang po yung steps. So yun lang muna para sa video nito. The more click, the more know, baklas, front fairings, or headlight ng Click 160. Bye-bye!